Ay, isang mapagpalang araw. Ito po, nagkasagutan po Ping Lacson at Senator Rodante Marcoleta. No? Talagang ito po ay sabong na talaga to. Matindi po ang labanan dito. Ito po, pakinggan nyo po ah. Ito po talaga kitang-kita po itong mga to. Pinagdidiinan nila si Senator Marcoleta na protector, protektato daw si Discaya. Sino may sabi sa inyo pinoproteksyonan ni Marcoleta si Discaya? Kayo ang halatang halata dyan sa kampo nyo na yung si Zaldy pati yung dalawa hindi nyo pinidiin. May mga binanggit na ng pangalan si sino yun? Si Discaya eh. Ayaw nyo imbestigahan niya, paulit-ulit kayo, nagbibigay ng opinion. Yan ba? Yan ba ang isang investigador? Nagbibigay ng opinion sa gitna ng seryosong laban? Ha?
The point is, an investigator cannot be judge at the same time. Do not judge.
We are not judging. That's my opinion.
No, ang importante rito is the objectivity, sinasabi ko na sa'yo.
Are you trying to steal the show this morning?
No, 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 no. I am raising prejudicial questions.
Or you're creating trouble to prevent the proceeding?
I am sinasabi ko, Mr. Chair, sinabi ko na sa iyo, the interest of this committee is the impartiality, the objectivity. Sana huwag kayo magbibigay ng opinion. Why did you choose, for example, Bryce over the Discaya?
That's my opinion. You cannot question my opinion.
<laughs> You cannot question my opinion. Hindi niya pwede opinion dyan sa lugar na yan eh. Seryosong laban yan, sir. Tamo, tamemi siya, hindi siya makapagsagot. Sir, naiintindihan niyo ba nandyan kayo? Hindi na po kayo PNP, no? Ikaw na may Iskul Bukol. Hindi, wala po kayo sa bulagaan. Ang gusto si Senator Marcoleta, na ayaw niya magbigay ng opinion dyan kasi niya, anong nangyayari, sarswela lang eh. Di ba? Parang ganito. Kaya ito ah, bibigyan ko ng example. May barilan sa tapat ng bahay nyo. Ah, andun ka mismo sa tapat na yon. Ikaw ang naging sa mga naging saksi. Ngayon, tinanong ka ng investigador. Ha? Ah, o eto ba? Paano ba to? Sasabihin mo, ito opinion ko ha. Ganito na. Hindi opinion kailangan dito. Ang kailangan dito, magsabi tell all, hindi tell half. Tama ba, Mr. Iskul Bukol? Opinion eh. Ayaw nyo ng tell all. Ayaw nyo ng tell half pala. Gusto nyo opinion. This is my opinion. Hindi kailangan ng opinion dyan. Mag-o-opinion ka lang kapag yung mga halimbawa, kahit nga suggestion, di pwede opinion eh. Dapat buo.
Outside of this hall, you cannot question my opinion. You also express your opinion.
I am questioning your opinion because you are the chairman of this committee, Mr.
So, ano ngayon, what's your prejudicial question?
Chair. Ang mangyayari nito, so, mas credible si Bryce kaysa Discaya. Bakit gano'n?
Hindi, hindi, hindi.
Why are we trying to prejudge this?
Doon lang yun.
Hindi, Mr. President, we are still in the process of investigation. If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discayas? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mr. Chair. Pwede ba natin i-record ito?
Palagi niyo sinasabi, I am protective of the Discaya. When I was chairman of this committee, sinabi ko na sa inyo, the only remedy provided under the law is for them to apply if they qualify under the process of Witness Protection Program.
Oh.
That's all what I did. Kung qualified sila,
Session is resumed. Session is resumed.
O ano, tameme kayo ngayon. Ha? Tama siya sabi, ba't mo sinabi, Senator Lacson, na pinuprotektahan nito ni Marcoleta si Discaya? Nagkamali ka dyan. Nakikinig kasi kayo sa mga social media na kumakalat na ang may gawa no, nag-create no, ng finished product nun, itong si Iskul Bukol, na tila pinatutunog niya ng mga nakaraan, pati mga bata niya na nagpapakaaso kay Bonjing, eh sinasabi nila po na si Senator Marcoleta daw ay pinuprotektahan Discaya. Nagkamali kayo dyan. Mahirap bang intindihin yon na ang Discaya naman, yung mga sinasabi nila, imbestigahan nyo rin. Hindi yung kay Bryce lang, tapos magbibigay kayo ng opinion din. Di ba? Dapat po, ganito, tuturuan ko po kayo ha. Ang Marcoleta po, si Senator Rodante Marcoleta po, ang gusto niyang mangyari, si Bryce Hernandez, si Discaya po, uulitin ko ulit yung sinabi ko, itatak nyo sa isipan nyo ha. Kaya ang hirap kasi sa mga to eh, nasanay sa Senado dati na ang politiko ay ganun-ganun lang. Nasanay sila na porket ang politiko, ito kami, matagal na kami, kaya ito lang. Kaya itong ganun katapang si Senator Marcoleta kasi baguhan siya eh. Wala siyang pakialam kung may masagasaan siya. Itong mga to, tila yata may iniingatan. Akala ko ba tell all? Akala ko ba walang sinisino? Bakit nagbibigay ka ng opinion, sir? Sinaway ka dyan, sir, kasi nanggigigil na si Senator Marcoleta sa paulit-ulit niyong opinion at sa paulit-ulit niyong investigasyon. Ang taong bayan na po nakakalata. May mga nagsasabi po, halatado si Marcoleta. Anong halata? Anong halata? Sa pinagsasabi mo? Ha? Halata? Bakit niya po protektahan ng Discaya? Ha? Para saan? Anong benepisyo ni Senator Marcoleta? Ba't niya po protektahan ng Discaya? Anong kapalit? Pera? Mga bugo, huwag niyong itulad si Senator Marcoleta sa kanyang natutunan o kanyang practices na o kanyang organisasyon na kinalaki ang relihiyon. Hindi yan tulad ng inyo. Na doon sa relihiyon niya, mahigpit ang doktrina. Walang sinisino doon. Talagang aalisin ka, ititiwalag ka kapag ikaw ay naimbestigahan. Hindi po pwede yan. Yan ang pinagkaiba. Ngayon sasabihin nyo, halata na si Marcoleta. Sabi naman ito, ulitin mo nga doon, ulitin mo nga banda doon.
this.
Doon lang yun.
Hindi, Mr. President, we are
Inawat pa ni Sotto, hindi, hindi, hindi. <laughs> Sus! Huwag kang kumampi, Senate President ka. Kumakampi ka eh. Umawat ka lang. Bira ka, oh.
still in the process of investigation.
Oh.
If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discayas? Why
Why are you so protective, Discaya? Sir, nagkamali ka dyan. Hindi po pinoprotektahan ni Marcoleta si Discaya. Sabi ko nga, hayaan natin ang Discaya magbigay ng mga pangalan. At yung pangalang ibinigay, imbestigahan nyo naman. Sir, natanong nyo ba kung bakit nagrally yung tao kagaya noong September 21? Natanong nyo ba sa sarili nyo? O, nasa isip nyo lang dahil sa flood control. Kaya sila sa nagrally, sir, dahil walang nangyayari sa investigasyon. Wala man sila sinasabi na, ay, walang nangyayari sa investigasyon, wala nangyayari. Read between the line, alam ng tao kasi, yung ginagawang investigasyon para talagang wala nangyayari. Actually, wala silang tahasang verbal na sinabi na wala nangyayari. Pero yung babasahin mo yung sitwasyon, ganun po ang ibig sabihin nun. Kaya may nagrally doon. Kasi kung yan na-resolve nyo, nahuli yun na panagutan, sapat na ba ang Bryce Hernandez, Henry Alcantara, Discaya, na sila ay may umamin? Umamin to, Bryce. Sapat na ba yon? Kung sapat na yon, hindi lalabas ang tao. Dahil nakukulangan sila, kaya sila lumabas. Ngayon sasabihin mo, pinoprotekta ni Marcoleta si Discaya, ulitin mo doon, nakakainis yung parte na yun, ah.
Please.
Doon lang yun.
Hindi, Mr. President, we are still in the process of investigation. If we are in the process of investigation, then we should not judge.
Why are you so protective of the Discayas? Why are you so protective?
I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan.
Buti sinabi mo, hindi lumabas din sa bibig mo. Yan ang nasa puso niya, matagal na. Wag, oh, tamo ha, publicity pa rin ang hinahanap ng mga to. Ipinapakita niya sa mga tao nakakarinig na pinoprotekta ni Marcoleta si Discaya. Mag-isip-isip tayo. Walang dahilan para protektahan ni Marcoleta si Discaya. Ang gusto lang niya mangyari, maging patas kayo dyan. Imbestigahan nyo rin yung sinabi ni Discaya. Eh, parang wala kayong pakialam din eh. Ni minsan ba binanggit niyo yung Romualdez pati Zaldy? Hindi natin sila pinagbibintangan. Sabi ko nga, ang inaano na natin, sila po ay dapat din nandyan, tanungin man lang, bakit hindi nyo ginagawa? Tapos, para bang tila pinoprotektahan. Ngayon, babalik ko yung tanong sa inyo, bakit yung Romualdez hindi nyo papuntahin dyan, tanungin? Hindi pa naman nasa Amerika yun ah. Nandito naman sa Pilipinas yun ah. Hindi pa naman lumalabas ang bansa yun ah. Bakit wala dyan ngayon sa hearing? Tanong ko lang ah. Oh, tanong ko ngayon, are you protect, Romualdez? Pinoprotekta mo ba si Romualdez? O, anong pakiramdam, sir?
Sir, hindi na po kayo PNP. Sir, Iskul Bukol. Wala po kayo sa show, noontime show. <laughs> Baka naman kasi iniisip mo kasi nasa noontime show ka. Kaya ganyan-ganyan lang kadali sa inyo para bang kung ano lang gusto nyong opinion, eh opinion lang po. Ayan po, abogado po yan. Yan po ang rules ng isang Senate hearing. Kahit sa barangay lang po, mga kababayan eh. Sa barangay ba, nag-away kayo ng kapitbahay mo, nagkabaranggayan kayo? Magbibigay ka ba yung testigo ng opinion? Hindi, ito opinion ko ah. Hindi, yung katotohanan ng sabihin mo, bawal ang opinion. Lalo na, ang pinag-uusapan dyan, eh yung kaban ng bayan. Eh nangyayari po, mga kababayan. Hindi, ito ah. Pasensya na po kayo, mga kababayan ah. Hindi po ako galit. Ito is medyo, sabihin natin medyo galit lang. Pero ano ko to eh, expression ko to eh. Kasi sabi nila halata daw si Marcoleta. Sa anong bagay na halata si Marcoleta? Ha? Eh yung kay Toby Tiangco nga USB, hindi niya dalhin yan eh. Ah, sino marami insertion dyan binabanggit ng pangalan? Si Zaldy. Pagbibintangan ba natin siya? Hindi. Tulad lang ng mga iniimbitahan dyan na hindi naman pinagbibintangan, tinatanong lang. Ba? Buti sinabi mo, lumabas din sa bibig niya na pinoprotekta mo ba Discaya? No, hindi lumabas din ang katotohanan, sir. Di ba? Yan ang hirap, sir, na hindi abogado. Di ba? Ang hirap sir, sir, PNP kayo, alam namin yan dati. Sumugod kayo sa mga gera, sa mga barilan, alam namin yan. Sir, magkaiba ang sitwasyon niyo sa sitwasyon niyo noon. Iba na po ang era niyo ngayon sa era noon. Sir, gumising kayo, sir. Baka nananaginip lang kayo, sir. Tapikin mo nga, Sir Erwin Tulfo, yung katabi mo, sir. Di ba? Kinu-question, ano to? Sir, hindi nababayaran ng Marcoleta. Huwag niyo sasabihin halata si Marcoleta. Yung nagsasabing halata si Marcoleta dyan, bugok ka, bugok ka. Bugok ka. Mag-isip-isip ka ng malalim minsan. Bakit ba si Marcoleta pinoprotektahan Discaya? Isipin mo muna kung bakit. Para saan? Sa sarili niyang pakinabangan? Wala. Ang gusto niya lang ma-resolve. Tanong ko sa inyo, bakit hindi niyo pinaniwalaan si Discaya nung sabihin niya yung mga pangalang congressman na humihingi ng 25%, bakit di niyo man ipatawag yan? Bakit? Naniwala kasi kayo the mayor ng isang lungsod na sinabi, huwag niyong paniwalaan yan kasi sinungaling yan. Ganun na pala ang magpatotoo sa pagiging sinungaling. Magte-testify lang yung isang taong sikat at pamangkin ng isang senador at sasabihin lang, huwag kang maniniwala dyan, sinungaling. Ganun na pala ang lie detector test ngayon. Live na! Di ba?
Ang sama ng ano mo, sir, tabas ng bunganga mo.
Pwede ba natin i-record ito?
Oh, ang sama naman
Palagi niyo sinasabi, I am protective of the Discaya. When I was chairman of this committee,
O, tamo, tulala, wala masabi itong mga to.
Sinabi ko na sa inyo, The only remedy provided under the law is for them to apply if they qualify under the process of Witness Protection Program.
Oh, ano? But Si Bam,
That's all what I did.
Session is resolved.
Sila.
Session is resolved.
Si Bam, parang mainit ang ulo ni Bam, oh. <laughs> Sir, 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 ah. Hindi porket kakampi kayo, lahat yan, ah. Hindi porket yung mga nanonood din, mga fans dyan. Hindi porket si Marcoleta eh napapalapit sa DDS, ganyan na kayo humatol. Ha? Ba, hindi naman sinasabi ni Senator Marcoleta dyan, hindi credible si Bryce. Gawin nyo rin credible na minsan si Discaya. Ano yon? Hindi naman lahat na sasabihin nila eh. Yung kanilang mga binigay, yung testify nila, yung testimonya nila, pakinggan nyo naman. Alam mo, taong bayan humihingi ng ano eh, ng patotoo eh. Ni isa dyan, pangalawa nyo ng hearing yan. Ah, yung una, ang nangyari, imbestigasyon kay Bryce, kay Blas. Okay, sige, may sustansya nakuha. Etong pangalawa, na naman. Di ba? Kaya nagwala na si Senator Rodante Marcoleta dyan eh. Di ba? Nagwala di po sa hearing po to, nagalit. Di ba? Napakasimple naman gagawin nyo, sir eh. O ngayon nakakuha kayo ng katapat. Di ba? Kala susuko kayo sa inyo to? Hindi susuko sa inyo to eh. Maakin nga lang eh. O ito ah. Katwiranan lang oh. Titindig ako. Bakit si Discaya ang gusto ni Marcoleta na mag-testify din? Din ah, may din. Hindi si Discaya lang. Debate tayo, no? Sama nyo lahat ng senador dyan. Ako lang mag-isa, oh. Hindi, totoo lang. Hindi, ito, ano to, opinion, ito, opinion ko to. Lahat isama nyo dyan, debate tayo. Ang tema, ganito ang tema. Patutunayan ko si Marcoleta hindi protector ni Discaya. Kaya patunayan nyo protector to. Magbigay kayo sa akin ng reason. Pagalingan tayo magsalita, oh. Pagalingan tayo sa makatwiran, oh. Oh, kalahati ng edad nyo, edad ko. Ay, edad nyo. Kalahati, ano na ako, wala pa ako sa kalahati ng edad nyo. Eksperyensyado na kayo. So, ano ibig ko sabihin, mga kababayan? Huwag niyong sasabihin halata si Marcoleta. Ang ipinaglalaban niya dito, Pilipinas. Hindi yung mga partido at politika o yung sariling interes na kesyo kakampi ko to. Dati akong alyansa. Yung alyansa ko, pinromote ako ni BBM. Si BBM, kakampi si Romualdez, pinsan si Romualdez. Si Romualdez, best friend yata si Zaldy. Hindi ganon. Walang ganyan kay Marcoleta. Kahit kamag-anak niya.
Di ba? Siyempre, maliban ng asawa. Ay, hindi naman gagawa ng asawa yun eh. Pati anak eh. Di ba? Oh. Sir, hindi po, <laughs> nakakagigil eh. Pero mo, pinoprotekta ko ba si Discaya? Tanungin mo, bakit mo sinabi pinoprotektahan ko si Discaya? Kung ako nandiyan, tatanungin kita, bakit mo sinasabi pinoprotektahan ko si Discaya? Ha? Sino mas pinoprotect? Sino mas mukhang nagiging protector? Ha? Yung kayo, ayaw nyo banggitin yung sinasabi ng Discaya, o ako na gusto kong banggitin yung sinasabi ng Discaya na bigyan ng pansin? Sige nga! Di ba? <laughs> Tulala lahat sila ngayon dyan. Dyan sa ano, sa hearing niya. Kasi wala naman nangyayari. Paulit-ulit lang po yung investigasyon dyan. Kaya yung nagrally na, nagwala ang tao, wala silang binanggit na Zaldy o Romualdez dun sa rally. Maliban lang dun sa may mga galit talaga sa kanila. Pero kayo, ano isinigaw nyo? Nanahimik nga kayo eh. Nakita, hindi man kayo nakita ng presence dun sa rally. Nakita ba namin kayo nagsalita man lang sa mga kurakot na kapwa politiko <laughs> na alam natin na pwedeng sangkot? Hindi ho ba? O ngayon, nakahanap kayo ng katapat nyo. Hindi kayo uurungan yan, sir. Ako, gawin lang akong warrior ni Marcoleta. Tagapagtanggol. <laughs> Tagapagtanggol ng debate, ha. Didebatihin ko kayo, eh. <laughs> Baka Biblia lang, di naman. Di, sa Biblia kasi hindi walang alam yung mga yan. Di ba? Dumudurog ako ng mga malalaking ano, ng malalaking maalam sa pastor. Di ba? <laughs> Oh. Hindi, mga kababayan, ito lang ha. Ang gusto kong i-point dito kay Senator Rodante Marcoleta, huwag mo siyang pagbibintangan na siya tinuprotektahan ni Discaya. Ang gusto niya patas. Kung ano yung pagtrato kay Bryce Hernandez dyan, at kung papaano pinakikinggan si Bryce Hernandez dyan at binibigyan ng mga treatment, ganun din sana gawin nyo kay Discaya. Hindi porke si Discaya ay kontraktor at napakalaki ng bahay at napakaraming sasakyan, eh, pinuprotektahan na ni Marcoleta yo. Walang ganon. Di ba? Eto, ang gusto niya mangyari, mailabas yung katotohanan. Tell all! Hindi tell half. O baka sabihin ni Iskul Bukol, eh, anya yung Duterte, gusto mong banggitin eh. Eh, kayo na Blue Ribbon Chairman dyan eh. Bakit di nyo imbestigahan ng Duterte ngayon? Bakit parang tinitwist nyo? Na si, gusto mo, <coughs> bahagi nila si Senator Marcoleta dyan. O ngayon, Iskul Bukol, yung sinasabi nyo na dati parang ayaw banggitin yung Duterte, ngayon banggitin nyo na dyan. Kayo na sa posisyon ni Lacson, no? Ba't ayaw nyo? Dalawa, kaya ayaw nyo. Bakit? Ha? Tinitignan nyo kasi 2028 na, malapit na. Sorry ako yan. Pangalawa, wala kayong makikita kundi malaki lang yung budget doon 2016. Ngayon, imbestigahan nyo yon. Sige, pinagbibigyan namin kayo.
Total, yan ang gusto nyo eh. Pero man lang ito si Marcoleta, kung ano yung binibigay nyo kay Bryce Hernandez na kung ano treatment nyo kay Bryce Hernandez, ganun din kay Discaya. Kung gaano nyo pinaniniwala ng Bryce, sino may sabi sa inyo sisinungaling ang Discaya? Hindi nila isasaalang-alang po ang kanilang malaking pera at ang kanilang sarili po at ang kanilang mga anak na tatlo ata yun eh. Yung pamilya nila. Ha? Na para hindi magsabi at magsinungaling dyan. Tandaan mo, sir, pag pamilya na pinag-uusapan, sir, magpapapako kami sa krus. Ganon kasimple yun. Pag yung mga mahal mo, yung mga tupa mo, gusto mong tubusin, magpapapako ka sa krus. Ganon din ang isang nararamdaman ng isang magulang. Ang gusto nila, proteksyon sa inyo tulad ng kay Bryce. Hindi proteksyon na yung uyo, ha? Ako na bahala sa iyo, ha? Hindi ganon. Yung sa batas, yung WPP nga, Witness Protection Program. Di ba? Para saan? Para aminin lahat, tell all. Di ba yan ang gusto ni Iskul Bukol? Tell all. Di ba? Tapos ayaw niyo pagbigyan yung gusto ng Discaya. Hindi lang Discaya, ni Marcoleta. Ito ah, hindi ko pa napapanood ng buo to, hearing na to. Binanatan ko na kayo kasi, siyempre, nanggigigil ako eh. Di ba? Ang gusto ko lang mangyari, yung sinasuggest ni Marcoleta, kahit hindi nyo na dyan bilang chairman ng Blue Ribbon, gawin nyo naman. Di ba? O so, ano, Iskul Bukol, panahon mo na ngayon, andiyan ka na, nakaposisyon ka na. Ipatawag mo na si Romualdez. O, akala ko ba tell all? Ay bakit parang tell half pa rin? Akala ko ba, Sir Ping, walang sinisino-sino? O bakit hanggang ngayon wala dyan? Sino ba nandyan? Di ba? O. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo mga kababayan. Sa hearing na to, patuloy lang tayong makinig. Kita naman po, sa mga nagsasabing halata si Marcoleta, ito lang sabihin ko sa inyo, ha? Ngayon lang kayo nakakita ng senador na seryoso. Kung halata man to, hindi nagpapabayad to. Huwag niyong itulad ito. Ha? Kung ano man relihiyon mga okay, pagano. Malapaganong relihiyon. Ito, tapat ito sa tungkulin niya. 18 years na itong congressman. Alam niya, ginagawa niya kung paano hulihin ang may kasalanan. Nga lang itong dalawang ito, puro opinion ang sinasabi lang. Di ba? Oh, maraming maraming salamat po sa inyo. Isang mapagpalang araw, mabuhay lahat kayo. Sana ma-resolve na to, hindi sa dalawa na yan. Huwag niyo na asahin dalawa na yan. Walang mangyayari dyan. Maniwala ka. Si Marcoleta ang magsosolve niyan. Tingnan mo ha. Hindi Blue Ribbon si Marcoleta chairman, pero siya makakasolve niyan. Maniwala kayo sa akin. Salamat po na napakarami sa inyo.